Hello mga ka-DIY, sa video na to ituturo ko sa inyo step by step kung paano gumawa ng ESP8266 coin counter na may RTC module para sa tamang oras at micro SD card adapter para sa automatic logging ng coins araw-araw. Perfect ito sa mga coin-operated machine, arcade o kahit simpleng tip box na gusto mong gawin smart at automatic magre-record na kita mo. Sa una, maghulog tayo ng 5 piso. Okay. Sample lang to ha. Then yan, pumasok na. So ngayon, piso. Yun, pumasok. Then 10 piso. So try naman natin yung bagong 5 piso. Yan. Pumasok. Then 20 pesos. Yun, pumasok din. So real time siya. So bali hindi lang siya real time yung table. So ngayon log out tayo. Okay. So login tayo ulit. Scan yung QR, then yun, voila! Meron na tayong data na table. Okay, pwede tayo rin mag-export ng PDF. So ngayon, try natin mag-export. Ayan. So makikita nyo, yan yung mga record ng sa isang araw. Then ngayon, try natin mag-login sa admin. Okay. Yun. Yan, kita nyo na. Yan yung itsura ng admin. So, hindi pa siya totally okay yung ating app, pero in the future, ay mapa-perfect na rin yan. So, ngayon, sa susunod na step na to, ipapakita ko na sa inyo kung paano i-install to.
So yan, kailangan natin ng Node MCU. Then, connect itong RTC real time. So ito, 10 years to ah. Kahit dito nakasaksak sa Node MCU, maandar pa rin siya dahil dito sa battery. Then, itong micro SD card na adapter kung saan dito maglalag yung mga save file na data sa coins. Yung nagka-count na coins. Dito nagsisave yan. Then, itong cord para sa Node MCU. So, yan, start natin. So, bago tayo mag-upload ng codes dito sa Node MCU, kailangan natin tong i-plug muna lahat. Okay. Yan. Then, eto, nakalagay dito, ground, tapos positive. So, white is ground and violet is positive. So, kailangan ito ay 5 volts to. Ito. So, dito, ito yung 5 volts nakalagay. As you can see, 5 volts. Okay. So, negative yung white. So, set natin negative. Yan. So, ito naman, set natin to si CS. So, CS, basically, siya ay si D8. Okay. So, si D8. Ito yung D8. Then si CSK ay si D5. So, punta tayo kay D5. Saksak natin. Ah, yun lang. Wait lang. Ah, balikot ko. Yeah. Then, si Mosi. Si Mosi sa kay D7. So, ang kulay niya ay kulay green. So, punta tayo kay D7. Then, D6. Last but not the least, D6. So, double check natin kung tama. So, CS, kailangan kay D8. Si Mo, tapos si CSK, D5. So, mali akong nilagay. So, dito yan. D5. Then, si Mosi dapat kay D6. Si Mosi. Ah, kay Mosi pala, D7. Tama. Tapos Miso, lang kay D6. So, yan.
Yun natin. Yan. Okay na. Then ngayon, kay RTC. So, syempre, apat lang kailangan natin dito. Hindi na to kailangan dalawa. So, syempre, si ground saka voltage, kailangan nito 3 volts naman. So, dito tayo kay 3 volts. We're looking for 3 volts. Ito, ito, ito. So, positive, negative. Yan. Okay. Black is positive. Okay. Then, ngayon si CL. CL kay D1, tapos CDA kay D2. CL, pula, D1, D2. So, yan. Okay na.
So, yun guys, copy nyo yung link. Then, na-copy nyo, paste nyo dito. Then, punta kayo dito sa code. Then, download zip. Once na download na yung zip, so sa akin already download na. Then, drag nyo lang dito. Lagay nyo dito. Once na download nya, unzip nyo to. So, extract all. Yan. Extract all natin. So, yan. Extract na siya. Wait lang. So, ito lagay natin to. Yan. So, ito yung na-extract natin. So, pwede na natin itong delete. Okay. So, yan. Open natin to. Then, tayo dito sa file na to. Once na pumunta tayo sa file nito, click natin itong isa. So, kailangan, bago natin to i-click, kailangan makapag-download kayo ng Arduino IDE. Once na nakapag-download kayo ng Arduino IDE, click na natin to. Okay. Minimize. So, yan. Nag-loading na. So, ito yung setup ng pag-connect sa app at sa Wi-Fi. So, basically, ang gagawin natin dito ay kukonect muna tayo sa Wi-Fi bago Magbukas tayo ng app ng coins counting. So, dahil first time nating i-upload to sa Node MCU, kailangan natin hanapin dito yung void setup. So, sa void setup, C. So, ito, void setup. Ngayon, pupunta tayo dito sa set to true na RTC. So, ito yung RTC dahil bago pa lang yung RTC natin, naka-default siya ng 2000 January. Ito true natin para yung date today. Then, i-check natin yung verify. Okay. So, dahil wala pa tayong board, okay, connect muna natin yung board natin na Node MCU. So, okay, connected. Yan. Then, select natin yung board natin. Bago lahat yan, check muna natin yung sa device manager kung nakakonect talaga yung Node MCU natin. So, device manager. Okay. Hold on. Ito tayo sa device manager. Device manager. So, ito siya. Ito tayo sa port. So, ito yun siguro. Bali, para ma-check natin kung siya talaga yan, unplug natin ulit yung Node MCU. Okay? So, yan, na-unplug na. So, na-unplug na natin. Balik na natin ulit kasi siya talaga yan. Siya na. Then, punta tayo sa Arduino IDE. Doon sa codes. Okay. So, punta muna tayo sa tools. Then, punta tayo sa board. Siyempre, pag kailangan meron na kayo nitong ESP8266. Pag wala pa kayo nito, download kayo sa board manager. Yan, dito. Search nyo na lang dito. Okay. Then, mas na-download nyo na. Then, punta tayo, hanapin natin yung Node MCU 1.0 na module. Okay. So, ngayon, hindi pa siya nag-highlight. Kailangan natin ng connect nito unknown com. So, select natin to kasi dito tayo sa COM3. Okay. So, yun. Okay na siya. So, ngayon, check na natin, i-verify natin.
Medyo matagal lang siya mag-compile, pero may time na siya na mabilis lang. Gusto nyo, fast forward nyo na lang yung video. So, hintayin natin matapos kasi ito eh. Oops. Okay, ito ang issue natin. Meron tayong before pulse count. So, set up muna natin itong 0. Tanggalin natin to 0 kasi hindi siya naman required. Then, check natin ulit. Yan, done compiling na. Then, upload na natin. And then, hanapin ko lang dito yung void setup ulit. So, kailangan kasi natin iset ito sa false once na nag-hard reset. Oh. Uploading. Yan, done uploading. So, once na done uploading na, yan, i-false na natin to kasi naset na siya na as time, date to day. Then, re-upload natin ulit.
Yan. So, okay done na yan. So, kung i-check natin sa serial monitor, so ganito siya ang text niya. Yan. Kasi dahil nakakonect na sa akin yung micro SD card saka yung RTC. So, ngayon, papakita ko muna sa inyo kung paano siya i-connect.
So, yan. Ito na. Then, kailangan natin ng connector. Magko-connect natin. So, ito yung positive, negative, kahit alin dyan. So, ito naman, alternative naman yun. Basta 12 volts siya. Okay, so ito yung coins. Coins timer, then coins slot. So, ilagay natin to. Ito. So, negative. Then, positive. So, 12 volts yan. Okay. Then, so, syempre, ito yung puting wire na to, ito yung nagbabasa ng pulse ng coins bawat hulog. So, ngayon, iset natin to sa D4 o kaya D3. Either sa dalawa. Kasi itong Node MCU, nakaset na sa dalawang coins slot. Yan. So, naset na natin to. So, ngayon, itatry natin ngayon yung mga coins. So, before that, kailangan natin kumonek sa Wi-Fi ng Node MCU. Okay.
Connect muna tayo sa Wi-Fi Node MCU. Yan, so connect natin. Hold on. Yan. So ngayon, connect natin sa una coin counter AP. So yan yung Node MCU. Then search natin yung coins na dinownload nyo na APK. Yun, then user login. Siyempre, meron tayong QR dyan para mapag-login ng user. So, scan natin. So, yan. Pag-scan na. Makikita nyo yung sa ano. So, ngayon, ito try natin to. 20 piso, 5, 10, sa 5 piso. So, first piso natin lagay. Okay. Oops, hindi siya nababasa. Okay, hindi siya nababasa. Ika-calibrate nyo lang para mabasa to. So, hindi ko makalibrate. Then, try natin 5. Ayaw din. Power. Oh, kaya pala hindi siya nababasa. Tanggal. So, make sure natin na nakaano to ah. Wala. Plug in. Okay, yun. Plug naman siya. Then, try natin ulit. Piso. Yan. Close na siya. Nag-log na siya. So, makikita nyo, nag-log na yun sa app natin. Then, 5 piso. Yan. So, wait natin. So, nag-appear na rin dun sa app natin yung 5 piso. Then, 10 pesos. Nag-appear na rin. Then, last 20. Natin siya. Yun, nag-appear na siya. So, dahil dito sa table natin, hindi natin siya makita. Dito lang natin na sign out ulit.
Itong app na to, hindi pa siya masyado perfect. Bali, na pinipix ko pa siya. Then, yun, at least, nakita natin. Ito yung piso, 5 piso, 10 pesos, 20, tas yung total. Dahil pula to, dahil ano siya, nag-set ako ng cons. Sinet ko siya na as 320 yung quota. So, ito yung quota niya, 320. Hanggat di niya nare-reach to, pula pa rin ng nasa app natin. Then, kung gusto natin export to as PDF, pwede naman. Yan. Yun. PDF na siya. So, pwede natin o kaya, pwede rin natin gawin export as CSV. O, yun. So, pwede kayo mag-edit nyo yan kung set nyo kung ilan total na lahat yung sa 30 months. Yan. So, ito try natin mag-login sa admin. Admin. O, may spelling. Admin. As admin, tayo na password. So, kayo na bahala magpalit ng password ng admin, tapos pangalan admin, kaya doon sa QR. Oh, so, yun. Kita nyo, yun siya. Ito yung pang set ng 320. Ito yung 320, hindi ko pa siya naayos. Bali, ayusin ko pa siya in the future. Then, August, halimbawa sa August, set tayo ng July. No? Kung anong date yung, date tuloy, month ang i-insert dyan. Then, set tayo reset daily, reset monthly, log out. Yan. So, kahit anong, pwede kahit anong vendo, pwede siya. Applicable naman kahit saan. Pwede sa piso wifi, pwede sa, dun sa ba nga yun, tawag ng pangalan, yun sa, remember. Yan, sa car wash, yung mga ganyan, pwede yan. Para kung sakaling kahit malayo kayo, or gusto nyo makita yung ilang coins na huhulog, pwede kayo mag-login dito.
So yun, sa next video ko, tuturo ko kayo set na kung paano ilag, mag-generate ng QR code. So please subscribe na aking video for this tutorial if meron kayo natutunan. Kung wala, pwede kayong mag-comment kung anong gusto nyo matuto about dito sa coins counter ng Vendo. In the future, update ko yung ating app. Pwede kayong mag-suggest kung anong gusto nyo. So, bye guys. See you next video.